Sa panahon ng iyong kabataan. No? Kasi bakit? Yung ibang matanda, no, pag naririnig ko po yung patotoo, yung ibang matanda, kapag sila ay nagsasabi, "Bakit ngayon ko lang nakilala ang Panginoon? Bakit kung kailang maedad na ako?" Eh, napakasarap naman pala na makilala ang Panginoon. Lalo na kapag naramdaman mo yung presensya ng Diyos, di ba? Sobrang sarap. Di ba? Higit siya sa pera eh. Kasi di ba yung pera, pag meron kang pera, siguro mga dalawa, tatlong araw, parang wala na yan eh. Yung saya, o kaya gamit, halimbawa, iPhone 16 Pro Max. Mga dalawa, tatlong araw, sobrang saya mo niyan. Pero after mga ilang araw, isang linggo, wala na lang sa'yo yan. Hanggang sa maghahangad ka pa nga uli, kung may lalabas uli pa iPhone 17 Pro Max, di ba? Pero hindi kagaya ng Panginoon, ang presensya ng Diyos kapag naranasan mo. Di ba po? Iba yung saya. Parang iba yung pakiramdam. Basta, ako po experience ko yun eh. Lalo na kapag yung mas basta ka talaga ng Lord. Eh, iba na-experience ko dito ba sa church natin, di ba? Pag Sunday, tayo nagpe-praise and worship. Iba yung ano, no? Iba yung pakiramdam. Hindi siya yung ordinaryo lang na uminom ka ng malamig na tubig eh. Di ba pag init na init ka, tapos uminom ka ng malamig na tubig, parang na-refresh ka. Hindi lang ganun eh. Pag naramdaman mo yung presensya ng Panginoon. Hindi ko ma-explain eh, pero sobrang, sobrang sarap, no? Sobrang sarap pag niyakap ka ng Lord. Nung nagde-devotion po ako kahapon ng umaga, sige nga, pag-ugtong ko. Ano yung umiiyak ka na lang talaga, yung niyakap ka ng Diyos, yung kakaiba yung, alam mo yung hindi naman mainit, may electric fan, pero parang merong bumuhos sa akin mainit na tubig, tapos, yung hindi ko na ma-explain yung sarili ko, hanggang sa, yun, nagta-thanks na ako, tapos yung alam mo, sobrang umiiyak ka na lang tayo, "Lord, thank you kasi niramdam mo, niyakap ka ng Diyos." Di ba po? Kasi napakasarap na yakapin ka ng Panginoon. So kaya, mga kabataan, no, na nandito kayo, mga bata pa, mapalad kayo, no, na kayo'y nasa Panginoon at naalala niyo na ang Panginoon pa lang kayo, no? Kasi yan ay isa sa sinabi ng Lord, di ba? Kapag binasa na natin, di ba? Bago daw dumating yung panahon na parang wala ka ng ngipin, mahina na yung pandinig mo, di ba? Kumbaga, yung sinasabi hindi na makaakyat rin, eh, di yata yung matanda na masakit na yung tuhod, eh, no? Kaya parang hindi ka na makaakyat, eh. Di ba? Kasi wala na, kailangan na ng elevator. Kasi nga, ano, so hindi mo na mai-enjoy, di ba? Siyempre, kapag may edad ka na, lalo na kapag, naalala ko nung nandun kami sa, ayun, welcome po sa aking misis, na dumating na po. <laughs> So, Oo, limitado na. Tapos, ano, alam mo yung nagpunta po kasi ako doon sa yung namatay yung bayaw ni Mrs. Yung tatay po doon ay nag-uulyanin na. Alam mo yung sabi, masyadong mahigpit. Makikita niyo dyan, no? Talagang sabi, mata sa mata, ngipin sa ngipin. No? Pag ikaw ay nagkamali, sabi nga nila, mamamatay ka pag pumunta ka sa altar na ikaw ay may kasalanan, di ba? Yung may, ano, may konting spot lang, ano? Konting spot lang. <laughs> Ano ka na? Pero by the grace of God, ay dahil sa pag-ibig ng Panginoon, tayo ngayon ay nagkaroon ng pagkakataon, no? Sa biyaya niya, tayo nakakatayo. So, kaya yun po, no? Tungkol ng tao, mahalin mo. Paano mo ngayon, ang tanong dito, paano ba natin mamahalin ang Panginoon? Eh, ang sabi, buong puso. So, wala pong kalahati, ha? O, maliwanag po, clear sa mga kabataan. Mamahalin niyo ang Diyos, hindi one-fourth, hindi three-fourth. Ano, paano niyo mamahalin ang Diyos? Buo. Bakit importante?